Yo mga kachan, for today's video ay magluluto tayo ng puso ng saging. Yan. Gagawin natin itong tortang puso. Yun mga kachan, ang una natin ditong gagawin ay alisin natin itong matitigas na parte ng puso. Yan, alisin natin itong matitigas na parte mga kachan. Dahil makunat ito pag ito ating niluto. Okay, stop ka naman. At yun mga kachan, ayan o, naalis na natin yung matigas na mga parte. Ayan, hihiwain na natin ito mga kachan. Hiwa-hiwain lang natin ito oh, ng maliliit. Pagkatapos natin ito mahiwa mga kachan, pipiga nito natin sa asin. Ito, hugasan natin. Yun mga kachan, nahiwa-hiwa na natin yung ating puso. Ang gagawin natin ngayon mga kachan ay lalagyan natin yan ng asin. Atin yan pipigain mga kachan para maalis ang kanyang mga dagta. Dahil pag hindi ito napiga mga kachan, ay siguradong baka hindi nyo makain dahil mapakla. No? Iyan mga kachan, no? Kitang-kita nyo naman. Wala yang tubig na ating pinipiga, pero ang dami na natin napipiga. Ayan o mga kachan, no? Tingnan nyo ha. Ayan o. Oh, grabe yan. Yan yung ating palalabasin. Ayan o mga kachan, o. Ayan. Ang dami niyan agad. Kailangan mo lang talaga ang pwersahin pagpiga mga kachan. Ayan mga kachan, oh, dagta pa lang yan. Ayan. Dagta pa lang yan mga kachan. Iyan ang nagpapapakla sa puso ng saging. Ah.
Ayan. Ayan. Ayan o mga ka-Tyan o. Ayan. Ayan mga ka-Tyan o. Ayan o. Oh, grabe yung dagta na yun. Dagta pa lang yun mga ka-Tyan. Yan mga ka-Tyan, pipigaan ulit natin panibago. Huhugasan natin to mga ka-Tyan ng tubig. Pag nahugasan natin to ng tubig mga ka-Tyan, pipigain natin ulit. Ngayon lang yan ang proseso ng puso ng saging sa paghuhugas para mawala yung pakla. Yo mga ka-Tyan, ayan na yung pinigyan natin. Ayan o, kitang-kita nyo naman. Talagang wala na yung dagta dito mga ka-Tyan. Ayan, paghihiwalay-hiwalayan natin yan mga ka-Tyan. Ayan. Ayo mga ka-Tyan, pagpasensyahan nyo na yung aking mga alaga. Talagang sila yung aking sound system dito sa loob ng bahay. Ayan mga ka-Tyan. Ayan, pag nahiwalay-hiwalay na natin yan, ilalagay na natin itong harina. Harina yan mga ka-Tyan. Tansyahin nyo lang yung harina. Depende kung gaano ang dami. At ngayon mga ka-Tyan, lalagyan natin yan nitong breading mix. Ito po yun mga ka-Tyan. Ilalagay na natin itong ating breading mix. Pampa-flavor lang po ito mga ka-Tyan. Tansyahin nyo lang, huwag nyo masyadong damihan mga ka-Tyan. Yung talagang sakto lang kasi maalat ito pagka nasobrahan. Yan yung ating breading mix mga ka-Tyan.
Isusunod na natin yung ating itlog. Ayan mga ka-Tyan, ilagay na natin itong ating itlog. Ayan. Ilalagay na natin itong ating itlog. Ayan. Yan mga ka-Tyan, pag nalagay nyo na yung itlog, halu-haluin na natin yan.
Play ko na.
Yan mga ka-Tyan, halu-haluin lang natin yan. At pagka nahalo-halo na natin to, lahat, lalagyan natin ito na maya ng pamintang powder para meron siyang lasa mga ka-Tyan. Yung medyo kumakagat ba, yung anghang. Yung mga ka-Tyan, ito yung ulam na tipid dahil napipitas lang natin ito sa ating mga sagingan. Ito naman mga ka-Tyan, ito yung puso na napitas ko doon sa aking trabaho mga ka-Tyan. Pagka ganyan mga ka-Tyan, nabasa pa siya. Ayan o, marami yung itlog. Lagyan pa natin yan ng ito, yung harina mga ka-Tyan. Medyo matutuyo siya. Tapos mga ka-Tyan, lagyan din natin ng kunting breading mix para yung lasa niya talaga mga ka-Tyan ay talaga naman napakasarap. Pag itong hinain nyo sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Imekos-mekos natin yan ulit mga ka-Tyan. Pagka nakita nyo na mga ka-Tyan na talaga namang malagkit-lagkit na siya, hindi na siya mamasa-basa, yun na yun ang ating pagpipirito ng ating tortang puso ng saging. Buti pa yung saging may puso. Yung mga ka-Tyan, pagka ganyan na yung itsura ng ating puso at saka nahalo-halo natin, ilalagay na natin itong ating pamintang pulbos para meron siyang anghang na kumakapit sa ating dila.
Iyan mga ka-Tyan, imigos-migos natin ulit. Yan o. Tornado, tornado, tornado. Ganyan lamang tayo magluluto mga ka-Tyan. Dapat laging happy lang. Yan. Kita nyo naman mga ka-Tyan. Basta lagi lang tayo magpapasalamat sa ating mahal na Panginoon. Ibibless niya tayo ng mga ulam na napakasarap. Yan. Ayos na. Ready for prito na to mga ka-Tyan. Yung mga ka-Tyan, maglalagay na tayo ng mantika. Paiinitin natin yung ating mantika mga ka-Tyan. Ayan mga ka-Tyan, mainit na yung ating mantika at nag-uusok-usok na. Pahinaan lang natin yan mga ka-Tyan yung apoy. At isasalang na natin itong ating. Salang na natin yan mga ka-Tyan. Yan. Baliktarin natin. Yan. Oh, meron pa siyang konti. Yan o. Alalay lang tayo sa apoy mga ka-Tyan. Yun mga ka-Tyan, ito na yung ating naluto na torta na puso ng saging mga ka-Tyan. Akala mo ay burger patty. Kitang kita nyo naman mga ka-Tyan, napakasarap niyan. At pagka ganyan ay yung iyong hinaing sa inyong minamahal sa buhay, talaga namang iibigin kayo habang buhay. Wait, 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 pasasarapin pa natin yan. Gagawa tayo ng tinapay, pampalaman yan. Yung mga ka-Tyan, painitin natin itong ating lutuan ng tinapay. Yung mga ka-Tyan, ilalagay na natin itong ating tasty bread. Ayan. Paiinitin lang natin yan mga ka-Tyan. Ayun o, kitang-kita nyo naman. Ayan o, para na siyang nasusunog-sunog. Ayan. Ilalagay na natin itong ating ketchup. Yan mga ka-Tyan, lagay natin yung ating ketchup dyan.
At lagyan natin yan mga ka-Tyan nitong ating yan, burger. Burger patty na puso ng saging. At ilagay na natin itong ating mayonnaise mga ka-Tyan. Ayan. Siyempre, mekos-mekos natin yan. Ganyan. Yan. Tabi lang muna natin to mga ka-Tyan. Mainit na yan. Luto na yung ano na yan, ilalim. Yan. Yan. Bilis niyang maitim, di ba? Sinasabi ko sa inyo mga ka-Tyan. Ayan o. Yummy yummy na yan mga ka-Tyan. Yan. Init na init na. Ayan o. Kitang-kita nyo naman na para na siyang nasusunog. Ayan o. Ilagay na natin dito. Ayan. Pak. Iyaw. Iyaw mga ka-Tyan. Meron na tayong isa na naluto. Iyon mga ka-Tyan, ito na yung ating finished product sa ating niluto. At ito naman ay gagawin namin panghapunan ngayon mga ka-Tyan. Kung kayo magluto niyan mga ka-Tyan, pwede yan sa merienda, almusal. Kung kayong bahala mga ka-Tyan. Yun mga ka-Tyan, ito na yung ating finished product. Ayan o. Oh. Ayan. Ito yung ating luluto, kakainin ngayon mga ka-Tyan. No? Mm. Ang sarap mga ka-Tyan. Yan, puso ng saging, napakasarap. Mm. Ang sarap talaga mga ka-Tyan. Subukan mo itong lutuin mga ka-Tyan. Talagang hindi mo ma-imagine na puso ng saging talaga pagka nalalasahan mo talaga. Ang sarap. Ganun lang mga ka-Tyan yung technique. Ang sarap talaga mga ka-Tyan, promise. Mm. Mm. Mm.